Mamaya sa plenary, kikilos kami sa Senate Minority para simulan namin ang aming konstitusyonal na tungkulin. We in the Senate Minority will formally move to commence the opening rites in the impeachment trial of Vice President Sara Duterte. So ito na mga kabayang, Sen. Richard Contoberos, nagsalita. Ay ginigit niya ngayon na hindi raw aabutin ng isang oras para po simulan ang impeachment kay Vice President VP Sara Duterte. So panorin nga natin ito mga kabayan kung paano niya gagawin to sa loob ng isang oras ay mapapa-impeach niya na si Bibi Sara Duterte. Watch po natin ang video na ito. Tayo papayag na ang Senado pa ang susuway sa saligang batas. Kaya naman ngayong hapon, mamaya sa plenary, kikilos kami sa Senate Minority. Para simulan namin ang aming konstitusyonal na tungkulin. We in the Senate minority will formally move to commence the opening rites in the impeachment trial of Vice President Sara Duterte. Senate minority leader Aquilino Pimentel III and I will move to allow Senate President Francis Escudero to take his oath as presiding officer of the impeachment court. And to administer the prescribed oath to all members of the Senate as judges of the impeachment court. We will also move for the Senate to convene as an impeachment court, and for the articles of impeachment received from the House of Representatives last February to be formally presented to the body. Wala pa tayo sa trial proper, opening rights pa lamang, panunumpa at formalidad. hindi ito abuti ng isang oras. So, let's not pretend that one hour is too much to ask. Kung ibang panukala sa plenary, umaabot tayo sa hating gabi. Sa tingin ko, kaya nating humanap ng oras para dito. We have three full days of session left, which can last up to midnight, as they have in recent days we may have only three days, but three days is not nothing. The Senate must not be heedless and callous to the growing calls for the institution to fulfill its mandate and begin the impeachment trial. Nandiyan ang simbahan at ang iba't ibang grupong religyoso, ang mga abogado, ang mga law schools at universidad, ang mismong, mga bul bum ang, mismong mga bum ang mismong mga bumalangkas ng ating saligang batas, sina former Supreme Court Justice Adolf Ascuna, sina Attorney Rene Sarmiento, at Attorney Christian Monsod, lahat sila nagsasabing kumilos na ang Senado bilang mga senador ng 19th Congress, malinaw sa amin sa minority ang aming responsibilidad. At hindi ako papayag na Senado pa mismo ang bumaliwala sa ating konstitusyon. Dahil hindi lang taong bayan ang huhusga sa amin. Kung hindi ito matuloy, hindi tayo patatawarin ng kasaysayan kun na agad hindi na po mangyayari yung dapat uh, basahin muna ng uh, panel of prosecutors yung uh, ano articles of impeachment in fact pangatlong step na yan unang step ay manunumpa, ah, manunumpa ang muna. senate president bilang presiding officer mm -hmm. pangalawang step Basusumpain niya kaming lahat ng mga senator bilang senator judges. Kasunod niyan, finally, once and for all, babasahin sa amin ang articles of impeachment. Pero lahat ng iyan, maaring hindi umabot sa isang oras. Kasi originally, ang magiging ano presentation muna ng articles of impeachment bago daw mag-convene bilang impeachment court sa ayon sa pagkaalam namin sa konstitusyon at sa rules of impeachment mm -hmm. yung kwento ko po yun yung sequence of events manumpa ang presiding officer manumpa ang senator judges babasahin ang articles of impeachment okay. po ba yung team ng house yung magbasa on the floor ng articles of impeachment o pwede na yung senate secretary as the clerk of court ng impeachment court ang naging practice ay yung uh, house prosecutors na nagpe present ng articles of impeachment pero kung base lang sa senate rules of impeachment maaring uh, simpleng uh, official dito o assigned person sa loob ng Senado ang magbasa ng mga ito sa amin bilang Senator Judges once convened na kami as impeachment trial court. Pero ma'am, confident kayo na kapag nag-motion, makakakuha kayo ng enough votes para suportahan ng mga Senador? It shouldn't even require. Ah, hindi na kailangan. Sapat na No. Ayon sa mismong konstitusyon, hindi kailangan yung approval ng majority para lang simula ng aming tungkulin sa impeachment uh, process pero kung kakailanganin pa ng isang motion yan ang aming gagawin ni Senator Coco. So pag nag-motion kayo no more debates, no more nabutuhan, dapat tuloy na agad yung ideally sasabihin lang ni Senate President na inaaprubahan niya yung aming motion. Kasi Even that hindi na sana kakailanganin kung lamang sinunod namin ang Konstitusyon na upon receipt of the articles of impeachment transmitted by the house forthwith itinuloy namin ituloy na namin ngayong linggo ang senate impeachment trial. Sir? Bakit ngayon po, bakit hindi po yung June 2 nung pagka-resume nyo, eh, in-erase na po agad yung issue na to na dapat ah, Dahil batay sa konstitusyon at batay sa naging practice kahit nung nakaraang mga impeachment trials, hindi na kinailangan ng kumbaga lesser mortal tulad ng isang motion sa floor para lang gawin ang pinakamataas na utos at obligasyon na nanduroon na sa konstitusyon. But since we are here now, kung baga, last three days na lamang down to the wire tayo sige kahit yung extraordinary uh, motion ng pagmo-motion pa sa floor gagawin namin kahit ideally kung ginagawa lang ng Senado ang aming talagang tungkulin ayon sa konstitusyon dapat sana hindi na kailangan ito but what prompted you po na uh, gawin to mamaya. Uh. Dahil huling tatlong araw na po natin sa 19th Congress, kailangan kailangan kung hindi man nung February 5, kung hindi man nung Gia June 2, ngayong June 9 onwards to 11, simulan na po namin ang impeachment trial ilang beses sinasabi ni SP Cheese na very powerful ang plenary. So parang laging decision ang plenary ang masusunod. Very powerful ang plenary sa aming legislative functions. Most powerful, above all, above the Senate, above the House, above the Supreme Court, even above the President, most powerful ay ang Constitution. At sinasabi sa Constitution, hiwalay ang aming legislative functions kung saan most powerful powerful kami bilang Senado sa non-legislative functions magkahiwalay yung dalawang iyon. At sa non-legislative function ng impeachment trial, wala nang ibang kailangan magsalita, kundi ang konstitusyon mismo, kung amin lamang pakinggan at sundin. Ma'am, si SP Chispo kasi, he's under the belief na kahit may mag-motion, kailangan pa rin pagbotohan ng plenary. If it comes to that, since he is the presiding officer, do you think you will have the support po ng majority of the senators if it comes to a vote? Unang-una na, sa plenary ng session bilang Senado, pwedeng ang presiding officer mismo, ang Senate President o ang presiding officer, ang mag-approve or uh, reject ng isang motion. Hindi kailangan kaagad ipasa sa amin para pagbotohan ang bawat motion, kahit simpleng motion. Ganon din, pag dito sa usapin ng impeachment trial, we will still be a Senate, magmo-motion kami the Senate President has all the power and I would say the obligation na to rule favorably sa motion naman iyon. Kung kailangan pang umabot sa pag sa pagboto kung ipasa pa niya sa amin sa plenary. Well, nakikita nyo naman po habang dumadaan ang mga araw, dumadami mismong mga kasama namin sa majority na nag on the record na payag sila or sasang-ayon sila na Simulan na namin ang impeachment trial. Nandyan si Senator Alan Peter Cayetano, si Senator J.V. Ejercito, si Senator Sherwin Gatchalian, at si Senator uh, SP Pro Temp, Jingoy Estrada. Ma'am, ma yung pag po ba ng Senate as an impeachment court, is that optional? Oh, definitely not. Definitely not. Kapag ang maging pananaw namin at ugali namin ay optional lang yung pag-convene bilang impeachment court. Susuwayin namin ang konstitusyon. Kami pa, Senado. At yun yung sinabi ko kanina na hindi kami papayag sa minority. Hindi ako papayag bilang senador na kami pa ang Senado ang susuway sa konstitusyon. Ma'am, ito ba, na kayo ng concern na mukhang may move to kill the impeachment case arbitrarily? Kaya, mag-decide na kayo na mag-motion to Well, sila-sila na ang nagsasabi na bukod sa convict or acquit decision, may option pa na dismiss. Walang ganun po sa konstitusyon. Wala rin pong ganun sa rules on impeachment. No? Sila na yung uh, pinapaaga yung valedictory speeches ng mga graduating senators. May, may lumalabas na kung ano-anong mga concerns na, ay, kung magva na sa Martes, baka kulang ang mga tao sa Miyerkules And alam naman natin, kailangan natin ng uh, sacrosanct quorum na yan to transact business. Kaya ngayon pa lang, kahit frustrated kami na hindi kami simpleng sumunod sa iutos ng konstitusyon na pagtanggap ng articles of impeachment, forthwith, proceed with trial. So, itong huling linggo, itong huling tatlong araw ng sesyon, sige, gagawin namin yung extraordinary motion para lamang simulan yung opening rights ng impeachment trial. Ma'am? Um, sa na kung start po today yung opening rights, yes. sa timeline po ninyo, ano po yung nakikita po ng minority na timeline? Kasi po si Sentol ay ang sabi po niya possible to conclude the trial by June 30. Kayo po ba anong timeline po ninyo sa minority? Wala po kaming binubuong or ipinapanukalang timeline kasi Opening rights pa lang ay hindi pa magawa-gawa eh. So we want to get over this first dapat hindi siya naging hurdle, pero naging hurdle pa. We just want to get over this first hurdle. Kaya ngayong umaga or nung inilabas yung ganung panukala na hanggang June 30, premature pa talaga. At saka Isipin natin, 19 days? Yun lang ba ang naiisip namin biga, ibigay na time frame sa ganitong kaimportanteng proseso? E sa simpleng civil cases lang nga eh. Halimbawa, yung pagbabayad, ng, pagbibigay ng bayad o pagsisingil ng bayad. Ang rules of court nagbibigay po ng 30 araw para doon. Ano pa kaya sa isang napaka-importante constitutional process tulad ng impeachment. And remember, hindi lang po iisang article of impeachment ito. Pitong articles of impeachment. Hindi pa nga natin, hindi pa nga namin narinig formally ano-anong mga articles. Hindi pa nga namin narinig ano-ano yung pinipresent nilang mga ebidensya, mga witnesses. Wala pa po kaming uh, pagkakataon magtanong sa mga ito. So paano namin masasabi ngayon pala na 19 days kaya na naming tapusin ang ganyang kaimportante at maaring mabigat. Kasi meron lang kaming chance matimbang gano'ng kabigat ba, gano katagal namin kailangang tanungin ito kapag narinig na namin. Eh hanggang ngayon, hindi pa napagbigyan uh, yung prosesong iyon. Hindi po ito ano ah, wala pong express lane sa impeachment. Hindi rin siya online shopping na may express delivery. Bigyan naman natin ng hustisya ang prosesong ito. Bigyan natin ng hustisya pareho ang mga panig ng house prosecutors at pati yung kampo ni VP Duterte. At higit sa lahat, bigyan natin ng hustisya ang taong bayan na kumakapit sa konstitusyon at dumadami at lumalakas ang mga boses na pinagsasabihan kami, gawin nyo na ang tungkulin ninyo. Pero ma'am, tama po ba? At least for this week, today, opening rights, and then tomorrow and Wednesday, ano pong mangyayari? Basta pwedeng once buksan namin uh, yung impeachment trial, magconstitute kami as impeachment court, doon namin pwedeng simulang pag-usapan yung timetable at gawin sa susunod na dalawang araw ang mapag-usapan na para sa una at ikalawang araw pagkatapos mag-convene. At yung nalalabi pa, yung kakailanganin, kung ano man ang kakailanganin in fairness sa process, pwedeng ituloy ng 20th Congress pam clarification lang bali mamaya mama aasahan natin opening rights and then tatry nyo rin makapag as impeachment court Asahan nyo po na mag-motion kami ni Senator Pimentel na gawin na namin ang opening rights which would constitute convening ourselves as impeachment uh -oh. court. Panunumpa ng presiding officer, panunumpa naming Senator Judges, pagpresenta sa amin ng articles of impeachment. Okay, lala po. I'm sorry. Yes. Kailangan po na um, within the day masabihan sabihan na din po yung camera kung uh, may reading mapresenta -ma na yung articles of impeachment paano po yung mangyayari. Well, uh, kung mabalitaan na nila ito, uh, yung aming gagawing motion nasa sa kanila na po. Uh, kung paano sila kikilos o hindi kikilos. Basta na, natapos nila yung trabaho nila hanggang sa transmittal ng articles of impeachment ang bola na sa korte ngayon ng Senado. So, yung shot clock matagal nang nagrun out, no? Na? Time to move and not a moment more to lose. Thank you po. Salamat you po. So, ganun mga kabayan, comment lang kayo sa inyong reaksyon sa video nito. So, Senator Risa Hontevero, sa namin ang sinasabi mong sa loob ng isang oras ay kaya mong mapimpits ang aming Vice President Bibis Sara Duterte.